Ito guys, makikita nyo yung view, no, ng Barangay Mahawan, Kananga Leyte, ano, yun na. Tanaw na ito mong Mahawan guys, no. Ito po ang barangay ito, may eskwelahan po to guys. Ito po ang eskwelahan po ng barangay Mahawan. Ito po yun, tanaw-tanaw po yung Ormoc. Ormoc po yun yung banda guys. Ormoc po yan. Sa ito po ang Kananga guys, ito. Diyan po nakatira, Kananga. Poblasyon po guys, ikot po natin yung camera. Yan. Ito po yung kapaligiran guys na linikha ng Panginoong Diyos. Ayan guys, iikot ko pa guys. Ayan. Tapos siyempre, magpapakita pa ko sa inyo guys. Ano po yan, talagang makikita nyo ako ano. Ito po guys yung ano, yung Musikos guys. Dito po no, ito po yung lugar na pinupuntahan natin. Napakaganda po yung view. Sa mga vlogger dyan, no, sa mga vlogger dyan, bisitahin lang po ninyo dito yung Barangay Mahawan, Kananga Leyte. May ano po doon guys, may dos banda siguro sa kabila, may swimming pool po guys sa kang Henry Nicolas, no. Henry Nicolas, malapit na siguro matapos guys. So kung pumunta po dito kayo guys sa Barangay Mahawan, Kananga Leyte, magtanong na po kayo kung saan pong swimming pool ni Sir Henry Nicolas. Yan, makikita nyo dito guys, medyo pa hindi man masyado tapos yung ginagawa dito na Nico Farm ito. Nico Farm, pero makikita mo maganda na po yun guys. Maganda po tingnan yung pinapakita ko sa inyo kanina, yung nasa banda sa baba. Pero yung ano, yung swimming pool ni Sir Henry Nicolas hindi pa natin na bisita guys kasi sarado pa. Baka mga next month or mga next month o siguro bibisita ko ulit dito guys. Ay ito guys, hanggang dito lang po na yung video guys. Paki-share lang po ditong live guys, no, para makikita po ng iba. Tapos pa-subscribe din sa aking YouTube channel at saka paki-comment na din sa comment section kung saan ta po pwede pumunta ulit. At saka maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta sa akin. Dahil po kung wala kayo, wala po ako, hindi po ako magkakaroon ng channel sa YouTube. Yan guys, salamat. God bless to all. Bigyan po kayo ng magandang buhay. Panginoon Diyos. Thank you.